Pinarangalan ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang 57 mangingisda mula sa mga bayan ng Agno, Bani at Bolinao. Ito'y matapos isuko nila sa mga otoridad ang mga nadiskubre nilang sako ng shabu na palutang-lutang sa dagat noong Hunyo ngayong taon. Pinangunahan ni Governor Ramon V. Guico III ang seremonya ng pagkilala, katuwang ang mga opisyal mula sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Ilocos Region, lokal na pamahalaan at iba't ibang law enforcement agency. Ayon sa ulat, ika-5 hanggang ika-8 ng Hunyo nang matagpuan ng mga mangingisda ang mga sakong naglalaman ng mahigit 1,000 pakete ng hinihinalang shabu na palutang-lutang sa dagat. Tinatayang nasa ₱4 na bilyong ang halaga ng mga ito. Bilang gantimpala, tumanggap ang bawat mangingisda ng grocery items na nagkakahalaga ng ₱10,000, ₱5,000 mula sa pamahalaang panlalawigan at karagdagang ₱5,000 mula sa lokal na pamahalaan ng Bolinao. Nagpaabot ng pasasalamat ang PDEA at pamahalaang panlalawigan sa mga mangingisda. Samantala, nakiisa naman ang mga mag-aaral ng Lucap Elementary School sa tree planting activity ng pamahalaang lungsod ng Alaminos bilang bahagi ng selebrasyon ng Philippine Arbor Day. Layon ng programa na isulong ang makakalikasang pamumuhay at itanim sa kabataan ang kahalagahan ng kalikasan para sa kinabukasan. Isinagawa ang pagtatanim ng puno sa City Tree Park ng lungsod sa ilalim ng community-based project na Isang Puso para sa Pagtatanim ng mga Puno. Binigyang suporta rin ito ng Adopt a Mountain Project kung saan nagbigay muna ng technical briefing ang mga kinatawan ng programa bago ang aktwal na pagtatanim. Ipinahayag ng LGU Alaminos na patuloy silang magsasagawa ng mga programang pangkalikasan katuwang ang mga paaralan at komunidad. Sa bayan naman ng Infanta, namahagi ng tinapay ang Philippine Red Cross para sa mga senior citizen bilang bahagi ng programang pangkomunidad. Ang aktibidad na ito ay bahagi ng Community Outreach Program ng Philippine Red Cross kung saan naging katuwang nila ang Gardenia. Layon ng aktibidad na maipadama sa mga senior citizen ang malasakit ng komunidad at maghatid ng kahit kaunting ginhawa sa araw-araw. Nagpasalamat naman ang lokal na pamahalaan sa pagkakaisang ipinakita ng Red Cross at mga sponsor sa pagpapaabot ng tulong. Tiniyak ng Red Cross na magpapatuloy ang ganitong uri ng aktibidad bilang bahagi ng kanilang mandato sa pagbibigay serbisyo sa komunidad. Valerie Dismaya, RNG News.